Ako si Juan Crisostomo Ibarra y Magsalin, anak ng isang ama na nagmahal sa bayan, ngunit pinagmalupitan ng mga nasa kapangyarihan. Lumaki akong may pangarap para sa ating inang bayan. Nag-aral sa Europa at nagbalik na may dalang pag-asa. Akala ko sa pamamagitan ng edukasyon at kabutihang loob, kaya kong baguhin ang ating lipunan. Ninais kong magtayo ng paaralan upang bigyan ng liwanag ang isipan ng kabataan. Ngunit ano ang aking natagpuan? Isang bayang alipin ng takot, isang sistema ng kasinungalingan, isang pamahalaang pinatatakbo ng mga sakim at mapangabuso. Pinaratangan nila akong isang kaaway, itinulak sa bingit ng kamatayan, tinanggalan ng lahat. Pangarap, pangalan at minamahal. Ngayon, wala nang Ibarra. Isa na lamang akong anino, isang sigaw sa dilim. Ngunit tandaan ninyo ito. Ang isang binhing tinapon sa putik ay maaaring tumubo, lumakas, at sa huli, babalik upang ipaglaban ang katwiran.